Mahal. Five nine pa mo.
Welcome to my channel. Nix Vlogs. Mommy Perly Vlogs.
Hello guys! Magandang hapon, magandang tanghali, magandang umaga sa ating lahat. Hello, hello, good morning, mega love shoutout. Ayan guys, obviously, katatapos ko lang mag-live, katatapos ko lang mag-yaw-yaw, nag-iintay ako ng mga angel, so hindi masyadong pumasok yung mga angel ko na friends. Ayan, pero salamat na rin kahit paano may kaunti tayong angel. Mega love shoutout sa mga angel dyan. Napasilip-silip lang sa aking mga, sa mga live, sa aking mga video. Thank you, thank you guys. Ayan na nga guys, hindi na tayo magpapatumpik-tumpik pa. Huwag natin patagalin. May ipapakita lang akong ano, apat na natanggap kong regalo, apat na piraso. Pero solid. At ito na ngayon guys, ang una kong ipapakita sa inyo ay, ayan, naka, ano pa rin siya, naka paper bag. At ang pangalan ng aking bubuksan na regalo ay from, natatawa ako dito talagang ano, kompleto. Ayan o. Oh. Kuya Jimmy to Ate Perly and Ate Dayan, Merry Christmas and Happy New Year from Rain. Ayan, mega love shout out Rain Marion. Ito po yung aking inalagaan dati. Nag- nag-alaga ako sa kanya three years old. So ngayon ay ano na siya, parang eleven years old na. So kapitbahay lang namin sila. At ang ganda-ganda niya guys. So ang pretty-pretty niya kamukha ni Ho, syempre. Ang ganda-ganda ni Rain Marion guys. Love na love niya ako guys kasi ano, love na love ko din siya. Alagaan ko siya siguro ma, mga three years. Three years ko siyang inalagaan kaya yung aming aming relasyon kahit hindi ako kahit hindi ko na siya inaalagaan ngayon, parang sobrang ano niya sa akin, sobrang malapit siya sa akin. At saka ang bait-bait nung mag-asawa. Yung papa at mama ni Rain Marion, si Ate Kaka and Kuya Toots. Kuya Toots, Ate Kaka, may love shout out. Thank you sa <laughs> inyong regalo. Ang daming daldal. Pero <laughs> ipakita ko muna yung regalo. <laughs> Ipakita ko muna yung laman ng regalo. Ayan guys, lipstick. Sa madaling salita, tig-isa kami dito ng, tig-isa kami dito ng aking anak. At yung kay, kay Jimmy, <laughs> kay Jaime Beroya, nakuha na niya, ginagamit na niya pang ano sa kilikili. Ayan guys. Ayan, lipstick. Rain Marion and Kuya Toots and Ate Maricar. Ate Maricar is pinili. Ayan, lipstick. Titignan ko nga kung anong Kung ano yung kulay. Kasi sabi ko, kasi wala akong bagong lipstick ngayon. Sabi ko kay Dayan, do sa aking anak. Yung lipstick ko guys nung December, ano sabi nung aking anak, Mami ano yan? Yan na yung mga brand ni Ann Cortez. Sabi ko, eh ang ganda naman, kaya pala ang ganda. Sabi ko, anak, ba't hindi mo ako binibilhan? Ay, ito pala yun. Ayan guys, oh, ayan. Ito yung kulay niya. Ayan, basta ayan na yun, hindi, hindi pa na, hindi pa nakakapili yung aking anak. So, parang ayaw naman niya. Ibig sabihin, akin na tong dalawa na ito. At, ayan yun. Ano to guys, kung kilala nyo si Rosemar. Ito yung mga ano niya, mga product ni Rosemar. At ito ay yumaman na rin sa Kaba Vlog. Sana yumaman din tayo, ano. <laughs> Wag naman sobrang yaman. Kasi guys, si Rosemar ay sobrang mayaman na. Parang sobra-sobrang yaman na. Ayan guys, ang unang regalo na galing kay ano, kay Rain Marion Espinili. Ayan, ang lipstick. Ayan, may pamalit na ako sa aking lipstick. At ito guys, hindi ko na hindi ko na dati sa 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 ano sa box, sa balot. Galing ito kay Tita, ito kay Tita Ella, pasalubong niya ito galing sa ano sa Canada. Saan ba galing si Tita? Canada o ba usa? Hindi ko alam, basta galing sa ibang bansa. Ayan, galing, galing to kay Tita Ella. Hello, Tita Ella! Thank you very much po sa regalo. At ito guys ay ano, lalagayan ng kape, lagayan ng tubig, pwedeng inom. Kasi guys, kami ay ano, ma makape, ma mabitbit kami ng mga tubigan, pag kami ay umaalis, pag lumalayas, ayan. Ayan yung loob niya, oh. Madali lang siyang ano, madali, madali siyang ikabit, madali siyang buksan. At pag, pag nasara mo na at may laman na, ayan. Bubuksan mo lang na ganyan, and then, ayan, sa madaling salita, lagay ng tubig, lagayan ng kape. Ayan, pangalawang gift from kay Tita Ella. Ayan, Tita Ella, thank you very much. And ang pangatlong gift, ayan, may plus, may ano pa. Ayan to Ate Pearly from Eden G and family. Ayan guys, oh, ang gaganda ng mga balot ngayon. Kasi yung mga pambalot natin ngayon, parang ano na, parang, parang alam mo yun, pagkatapos yung magbukas ng mga regalo, ang dami-daming kalat sa bahay. Lalo dito sa amin guys, kasi ang dami-daming, kala mo naman, dami natanggap na regalo pa, pero wala naman. Basta makalat ang Pasko ba? Makalat ang Pasko sa bahay. Ayan guys, ito ay isang ano daw, sabon. Ayan, bubuksan ko na.
Ayan, avocado ang flavor niya. Ayan, cream soup. Avocado yung flavor niya, guys. Buksan nga natin. Tingnan natin kung ano yung... Uy, ang bango. Ang bango, guys. Ay, ang bango. Oh. Pakita ko lang din sa, sa inyo yung ano. Siyempre, kulay avocado ito. Ay, ang bango. <laughs> Talagang pinakita. Ayan, guys, yung loob, oh. Ayan, galing kay Sis Eden Gamalo. Ayun yung isa sa pinagrarakita namin ni Nance T V eighteen. Ang regalo kay Nance, kay Nance T V eighteen, isang shoes. Sabi ko, ay, mahal yan. Meron akong ganyan. Kasi baka sabihin ni, ni Nance T V eighteen, ay, ang pangit naman. Pero nung, nung nakita ko yung regalo sa kanya, sabi ko, ay, mahal yan. Meron akong ganyan na sapatos. <laughs> Hindi na siya nakakibo. Ayan, three na gift. At ang panghuli guys na regalo ay... Ayan, tinanggal ko na rin sa ano. Hindi naman total ito nakabalot guys. Ito ay pasalubong. Pero parang regalo na rin to sa akin. Ano to, from Canada. Ito ay galing kay ano, Pastora Maripi at kay Ninong Ed Gumatay. Ninong Ed, Ma Pastora Maripi, thank you, thank you po sa inyong regalo. Mega love shout out. Thank you, thank you. Ayan guys, alam nyo guys, nung, na, nung nalaman ko yung presyo nitong regalo na ito, parang natouch naman ako. Tapos, ang nakakatawa ganito, di, parang November pa to sa akin. November ko pa to natanggap. Pero ayan, bago pa, bago pa naman talaga siya. Oh. Sa madaling salita, ang kilala ko lang ng mga wallet ay ano, yung mga, yung mga normal na tatak, ganyan, ganyan. Pero yung tatak niya guys, ayan yung tatak niya, oh, siguro. Alam nyo, kilala nyo kung ano yung tatak na ito at pamilyar kayo. Sa madaling salita guys, sabi ko, ay, ang cute naman, wallet. Tapos napakasimple niya guys, napakasimple niya, oh. Ayan, napakasimple. Mga dollar ang panglagay, mga dollar. Tapos, ayan, may, may lagayan ng mga credit card, mga I D. Tapos yung I D ko, syempre, nilagay ko na. Tsaka yung Max. Ito lang yung kayamanan ko guys, Maxi Care. Ayan. Ang kayamanan ko sa wallet ko guys ay isa lang Maxi Care. Ayan, baka bawal ipakita. Ay, nawala yung I D ko. Ay, nasan yung I D ko? Ayun. Syempre, may I D ako kahit papaano. Barangay I D nga lang.
At kailangan na itong palitan ngayong twenty twenty-four. Papakita ko lang yung I D ko guys para naman sabihin nyo naman na ako ay tao pala. <laughs> May I D. Kasi nga wala pa rin akong hang, wala pa rin ako hanggang ngayon matinong I D. Kaya ang meron lang ako ay ano, barangay I D. O di ba kahit papaano naging tao naman ako pag may I D. Ayan, ang laman lang, ang laman lang ng aking wallet ay ano, MaxiCare at saka I D. So hindi ko pa siya nilalagyan ng mga. At ito guys, ang maganda dito sa wallet na ito, nakakatawa. Sa madaling salita, o di ba napakasimple. Ayan, ganyan lang. Tapos may lagayan siya ng barya. Asan may lagayan ng barya? Ito, lagayan to ng barya. Lagayan ng barya, and then, ayun, lagayan siya ng barya. Tapos, nung nakita ko, nung, pinaki, nung, nung sinabi sa akin ang presyo nito, sabi ko, ay, ang mahal pala ng wallet na yan. Napakasimple, ang mahal-mahal. Nakakagulat naman. Parang nakakatouch naman. Kasi ang mahal-mahal pala nitong wallet na to pag binili mo doon. Pero, pero, eh, ito na yun guys. Ito na yung nakakatawa doon. Kasi ano, nung nabili niya itong wallet na ito, parang sale. Sale. Pero sa totoong presyo nito, ang mahal nito guys. Pero nabili, nabili niya lang ng sale. O, di, naka, naka, naka-discount na. Dalawa ito, tiga. Nung kasama ko doon sa bahay na niraraitan ko. Tapos, alam mo naman ako, magalaw, malikot, magalaw, ma, malikot ang utak. Sabi ko doon, sabi ko doon sa ninong ko, kasi ninong ko yun, parang, parang, parang okay lang na magtanong. Kasi nga nung nalaman ko yung presyo nito, sabi ko, ay talaga, niregaluhan ako ng ma-, ng wallet na mamahalin, para hindi ako makapaniwala, ganyan, ganyan, ganyan. Sabi ko, talaga, di nakakatuwa. Sabi ko, sabi ko dun sa, sa, sa nagpasalubong sa akin ito, sabi ko, totoo ba yung, totoo ba yung presyo nun nung binili nyo sa, ano, sa amin, na pasalubong? Tapos sabi niya, <laughs> sabi niya, alam ko sale yun nung binili. <laughs> Sabi ko, kaya pala napaisip ako kasi sabi ko, ano, sabi ko, sayang naman kasi kung, kung hindi sale, eh ang mahal-mahal, sabi ko, sana pinera na lang. <laughs> Charot. Hindi naman, parang nakakatuwa lang kasi parang sobra akong natouch nung nalaman ko yung presyo nito. Yung nalaman, nang nalaman ko yung presyo nito, tas ireregalo sa akin, parang, ay, sobrang touch naman, sobrang love na love ako, at sobrang na-appreciate ko yung regalo na ito kasi nga, ano, ah, yung presyo, tapos naalala ako, tapos may lotion pa nga ito, hindi ko na lang, ay, nagamit na pala namin, wait lang, ipapakita ko. Guys, ito magkasama to. Ayan, magkasama itong dalawang ito. <laughs> Bawal ipakita yung ano, yung, yung level. Ayan guys, itong wallet tsaka lotion magkasama. Ayan, sa madaling salita. Ang bango din itong lotion na to guys. Ang maganda dito, may lock-lock-lock pa siya. Pwede mong i-lock, pwede mong, ayan, nakalock.
Ayan o. Oh. Kasi alam nyo ba, alam nyo ba guys kung bakit ako ay laging, laging may, ano, dapat laging may lotion dito sa bahay namin. Alam nyo ako, pwede akong walang lotion. Pwede akong walang lotion kasi tamad nga ako maglagay ng mga anik-anik, ganyan-ganyan. Hmm, bango. Tamad ako. Tamad ako maglagay ng mga lotion, tamad ako maglagay ng mga pagganyan-ganyan, ganyan. Ngayon na lang ako natututo. Kasi dapat lagi maganda pag nasa harap ng camera, di ba? Yung aking my love, siya yung mahilig mag-lotion. Kaya ano, nung binigay ito sa akin, ayan sabi ko, Daddy, ayan na may lotion ka na. Pwede ka nang, pwede ka nang lumaklak ng lotion. Ayan guys, sobrang na-appreciate ko yung mga regalo sa akin. Yung mga nagpa-GCash guys, ano, hindi ko na kailangang i-mention yon. So, basta salamat sa kanilang lahat. Salamat sa kanila. At salamat din sa mga nagbigay sa amin ng blessing nung Christmas. Yung ham namin, tatlo, meron pang isa sa rep. So, parang, parang ano, parang ang dami naming ham. Tapos, ano pa ba nga na-receive namin? Yung, yung na-receive ko from my daughter, syempre, hindi ko na kailangan i-mention yun. Basta, si Lord yung nagbibigay sa atin ng mga pagpapala, ng mga blessing. Si Lord, si Lord yung gumagamit ng mga tao para tayo bigyan ng mga blessing, ng pagpapala. At tayo din ay mag-share sa iba. Hindi lang tayo receive ng receive. Kailangan tayo din ay mag-give ng give. Ang sabi nila, mas masarap daw ang magbigay sa kapwa kaysa tayo ay mag-receive ng mag-receive. O, di ba guys? Ayan, itago na natin ang mga lotion. Ayan guys, salamat sa inyong lahat. Salamat sa panonood. Salamat sa inyong pakikinig. Kung kayo ay nakikinig, salamat. Kung hindi naman, basta yung aking mga ads, huwag niyong i-skip. Parang awa niyo na guys. Gusto ko makasahod ng February dahil ako ay magbe-birthday ng February. Sana lang, pa-birthday niyo na sa akin yung mga ads ko. Pa-birthday niyo na sa akin para ako'y makasahod ng February. <laughs> Kaya sinisipag-sipagan ko mag-live. Gusto ko talaga makasahod ng February, <laughs> guys. Ayan yung aking mga ano, nasa likod ko, yung aking mga angel. Ayan guys, gusto ko lang gusto ko lang batiin yung team ng Happy Lang, team ng team ng Bulaklak, team ng Yaw Yaw. Merry Christmas, Happy New Year, Happy Three Kings, and advance Happy Valentine's. Salamat po sa inyong lahat. Salamat po sa mga support, sumusuport sa aking live. Salamat po sa mga sa mga nagbibiji-biji, sa mga nagpapaharang, sa mga nagsishare ng aking live, sa mga nagsishare ng aking mga mga video. Ayan, Maring Natasha, Maring Maricar, mega love shout out, Ate Angel, Ate Ate Lisel X Mix. Ayan guys, hindi ko na kayo kailangan isa-isahin. Ayan, may pahabol ako guys. Salamat nga pala sa aking member, sa aking bagong member. Ayan, ang bago kong member ay si ano, si Mama Desa, All All Season Vlog, Mama Desa, mega love shout out, All Season Vlog, at si si Mami Dory Vlog, Mami Dory Vlog, mega love shout out po. Salamat po. Kung minsan po ay ako hindi nakaka-premiere sa inyo, Mami Dory, pero ako po ay nagre-replay. At sa mga nagpa Ang daming sinasabi. At sa mga nagpakulay sa aking bahay, Kuya R G B Vlog, mega love shout out. Salamat Kuya R G B. And si Sis Palangga, thank you, thank you Sis Palangga. Sis Gingji Vlog, maraming salamat sa mga pakulay ninyo sa aking buhay. At sa mga hindi ko nabanggit, mabuhay tayong lahat dito sa Y T World. Tayo ay mag-connect-connect each other and tayo ay mag-hug-hug each other. Kung tayo ay may time, kung tayo ay hindi nakikita sa ating mga live, ibig sabihin po tayo ay mga busy. Dahil po tayo isang mga ganap na mga nanay, maraming inaasikaso sa bahay at maraming mga, <laughs> mga ganap-ganap sa buhay. Ayan, mega love shout out sa lahat po ng aking member. Ayan, alam nyo na kung sino kayo. Ayan, basta kayo po ay aking nilalove-love. Pag kayo po ay nakikitaan ko ng mga bagong video. Ayan, love, love, love each other. Thank you, thank you. Mwah. Bye, bye, bye. God bless. Hello guys! Ayan guys, tayo ay mag-unboxing ng mga regalo sa akin nung Pasko dahil ako ay ngayon lang nagkaka ngayon lang ako magkakaroon ng time guys. Hello guys! Ayan guys, mag-unboxing tayo ng mga regalo sa akin nung Christmas. So, <laughs> katatapos ko lang sa live. So, ito na yon kasi may time ako ngayon at kahit ganito yung itsura ko. Ayan, go, go, go! Unboxing tayo ng regalo! <laughs> Nakapantulog. Wait lang.